Uh, welcome po uli sa ating mga pagtuturo ng pananahi. Uh, ngayon, ang aking video ay itong aking, pakita ko lang sa inyo na meron akong natanggap na ano, mga uniform ng guro, panlalaki. Ayan. Ito yun. Uh, gagawaan natin ito ng pattern. Pakita ko sa inyo paggawa ng pattern, pati itong mga pagdi-design, kasi may mga design ito tulad ng ganito. Yan. Itong isa. May mga design siya. So, pakita ko sa inyo yung yari nito. Uh, ayan. Pakita ko sa inyo. So, ito yung ating ano ngayon. Ito yung project natin ngayon. Uh, tatlong terno ng uniform. Apat ito, hindi pa nahatid yung isa. So, pinakita ko lang sa inyo ito para pa, alam ko sa inyo na mayroon tayong gagawin na ano, uniforme ng DepEd para makita ninyo kung sa mga baguhan pang nag-aaral ng pananahi kung paano nito gagawin itong mga barong na puro full open ito eh. Hanggang baba bukas siya. Yan, medyo mas madali ito. Medyo ang matagal-tagal nito, ito yung close, yung hiding ang ano niya, yung hindi makikita ang butones. Yun, yun, yung medyo, yun ang medyo mara, ma, maproseso ng kaunti. Pero parehas lang naman kapag ikaw ay sanay na talagang manahi ng barong, parehas lang yung ka, walang, walang mahirap o walang madali. Parehas lang yun sila. So, doon tayo ngayon. Kasunod natin ang gagawin ay ang pagpapat, paggawa ng pattern. So, dito na tayo ngayon sa paggawa ng pattern itong ating uh, project na uniform ng DepEd. So, una-una natin gagawin ay uh, pattern ito, uh, pattern ng pulo, ano, kasi may ternong pantalon yun. Itong pulo ang ating unang gagawin. Ito yung barong, short sleeve na barong, short sleeve na barong. So, ang pinakauna natin gagawin, wala tayong paligoy-ligoy, diretso tayo. Ito yung mga sukat. Uh, Una natin gagawin ay baba tayo dito ng mga three inches. Bula dito sa taas, baba tayo ng three inches para may mga allowance tayong malalaki. Tal, uh, hindi naman kalakihan itong ano, para masaklaw natin itong pattern. Tama-tama lang. So ito yung ating kwan. Yan. Medyo kapal-kapalan ko lang yung uh, pagguhit para makita ninyo, ano. So ano lang, ipaliwanag ko lang ng mabuti. Ang ating se, ang, ang una nating kuhanin ay ang ang uh, itong placket. Dito tayo sa placket. Uh, ang ating placket ay meron tayong placket na one. Gawin natin one in one fourth yan. Yung ating ano, yung full open natin. Uh, ay ito ay, ay dahil hiding ito, uh, tawag nito yung hiding ang button, tago ang butonis. So magkukuha na tayo kaagad ng one, one in one. Ang lapad niya ay one in one eight, yung ating kapitanan, kakapitan ng butonis. Tapos uh, meron man tayong pakain dyan na three eight. So dagdag tayo ng three eight doon. Yan, dagdag tayo ng three eight. Yung three eight ay magiging one and a half lahat yan. So one and a half. Kasama na yung pakain. Pagkatapos, yung lapad ng ating ano, ano ay dahil one in one eight, so ito na dito tayo one, one in one eight. So ang kalahatan ay one, uh, two and five eight. So guguhit tayo ng two and five eight para na ito sa kasama yung pag-fold, yung ganun. Guhitan muna natin, saka ko ipaliwanag. Kuha tayo ng two and five eight. Yan. Tapos guhitan natin para kitang-kita. two and five eight. Saan na ba? Natin. two and five eight. Yan. Dito tayo. Yan. Yan. Tapos guhit tayo dito ng isa. Dito. Itong one in one eight natin dito. Yan. Gugu, ah, ito yung ito tape measure para sigurado to. Yung one in one eight. Yan. Guhit tayo dito ng isa. Tapos dito rin, mula dito, guguhitin tayo ng one in one eight. Yan. Kasi yun ang lapad ng pagkakabitan ng butones. Tapos ating guhitan. Yan. Yan. Guhitan natin siya.
Yan. Yan. Kasi yan yung, yan yung ilulupi natin mamaya eh. Igaganyan natin mamaya eh. Kasi dito natin isisiksik yung ating pang-ibabaw para matabunan yung butones. Yan. Kasi dito yung butones. So dito sa gitna, maglagay na lang tayo dito ng kwan. Maglagay tayo ng, hatiin natin ito. Ayan. Hatiin natin ito. Uh, one inch yan, ha, kalahati. one and one eight yan. So mga mahigit mga mahigit sa one half ang lapad niyan. Hindi na mahirap basahin. Ayan. Kaya ko linalagyan sa gitna ng isang ganyang hilirang guhit para diyan natin, kasi diyan natin kukunin ang ating back panel at saka dito din magtatagpo ang mga butones kapag binubutonisan na. So, kaya tatlo ang aking guhit. Ngayon, doon na tayo sa balikat. Yung pagsusukat ko ng balikat ay ito. Ang balikat natin ay labing siyete. Yan, labing siyete. Kalahati ng labing siyete ay uh, eight y media. eight y media. Tapos mag-a-allowance tayo ng half inch. Be? Kita ba sa ano yan? Kita ba yan? Parang hindi na ma... Kikita pa naman. So, baba tayo ng konti. Ito tayo. So, ang ating ano, balikat ay labing siyete, labing siyete. So, kalahati ay eight y media. Pagkatapos ay magdagdag tayo ng allowance na half inch dito. Yan. Pagkatapos, susukat tayo ng haba. Ang haba natin ng ating gagawing ano ay twenty-seven. So, dito tayo twenty-seven. Yan, twenty-seven. twenty-seven. Yan, twenty-seven. Tapos yung haba ng yung armhole natin ay ang armhole natin ay nineteen. So ang kalahati ng nineteen ay uh, nine, nine and a half. Kasi sa nine eighteen eh. Sa nine and a half is nineteen. Ayan, diyan tayo. Kalahati. Dito tayo. Kalahati, nineteen. Yan. Pagkatapos, guhitan natin. Guhitan natin.
Yan. Pagkatapos natin naguhitan na, ang ating kukunin na naman ay ang sukat ng dito sa liig. Kung ilan yung ano dito, ilan yung dibdib. Itong dibdib ay forty-two. So, dito tayo kukuha ng forty-two sa sukat ng eskwala na one twelve. Kung abot dito sa one six, ay, hanggang dito one six tayo, dito tayo sa one six. Dito tayo sa one six kasi ang ang one six ng forty-two ay twenty, twenty-one. twenty-one. So dito may twenty-one, oh. Ayan, may twenty-one. Ayan, kita no? twenty-one. Kalahati ng forty-two ay one six ng forty-two ay twenty-one. Ayan. So dito pag nagkuha tayo ng nagkukuha tayo ng sukat ng uh, liig, dito tayo kukuha sa one six. So mamaya ang pag ang pagguhit nito ay pag ganyan, ang paggawa pag ganyan, dito tayo. Tapat natin tong twenty-one dito, tapos dito guguhit tayo dito. So ang ang laki, ang kung isukatin natin sa inches yan ay nasa mga nasa mga ano natin three and a half. Oh, tama-tama to, three and a half. Kasi hindi naman kalakihan tao to eh. Mga kasi pag nagawa kang Amerikana, mga gano'n ano, three and a half, three and one fourth, mga three and three fourth, mga gano'n lang ang liig. So ngayon, atin siyang ituwid din ganyan. Yan. Guhitan natin pataas. Tapos sukat lang tayo ng one, one and one fourth. one and one fourth. Yan. Taas tayo ng one and one fourth. Tapos dito naman bababa tayo ng half inch. Yan. Baba tayo ng half inch. Tapos ating guhitan. Yan. Tapos dito, ating kukurbadahan. Ito sa may liig, kurbadahan natin. Yan. Sana, sana ano, maliwanag. Yan. Na ano na natin. Tapos dito tayo ngayon sa may uh, dibdib, ang forty-two. Ang kalahati ng forty-two ay twenty-one. twenty-one. Tapos dito na naman sa laylayan ay forty-two pa rin. Ayan. twenty-one pa rin yan. Ayan. So ngayon, atin na siyang uh, guhitan dito sa baba sa, para sa laylayan. Yung isang ano nito, uh, isang ruler ang ating gagawin para sa ating lupi, isang ruler, isang ruler.
Ah, yan. Tapos ganito, di, di, ganon din dito sa gilid. Sukatan natin ng isang lupi din, uh, isang ruler din, para pagguhit natin ay dire-diretso tayo. So ganito tayo magguhit. Yan. Tapos, tapos atras tayo ng, mula dito sa gilid, atras tayo ng uh, one and a half. Tapos yung one and a half ay ating uh, kailang kurbada. O, kurba. Lagyan natin ng kurba, kurbahan natin. Kurbahan natin. Pagkatapos ay atin siyang kurbahan pa uli para ano talaga, para kurba siya. Yan. Yan. Pagkatapos, susuka tayo dito ng uh, mula dito sa taas, sa, sa back panel, bababa tayo ng two inches. So, ganun din dito, two inches tayo. Yan. Tapos atin itong atin itong guhitan. Tapos, atin lamang siyang uh, uh, ganyan. Eskwelahan siya. Eskwelahan natin. So, yung eskwela natin ay dito tayo. Uh, mag-aabante tayo ng buhat dito sa may eskwela nito, may ating pinag-eskwelahan, aabante tayo ng mga one fourth. Kasi para sa pagkain hindi tayo masushort. So, kung anong haba ng back panel, siya din yung haba ng front panel. Sukatin natin. Oh. Uh, five and seven eight. So, dito tayo five and seven eight. five and seven eight. Yan, dito tayo. Yan. Pagkatapos, distansya tayo dito ng mga, dito sa may kurba dito, distansya tayo ng mga three fourth. Yan. At saka yun ang ating patatamaan ng ating kurbada. Yung ating curve. Curve na roller natin.
Tapos, yan ang ating i-grading kung mag-aabot ba sa nineteen. nineteen na ano, na armhole. Tandaan natin, mayroon tayong laging half inch na tolerance, positive man or negative. So, lagi tayong didistansya buhat sa guhit ng half inch. Kasi yan ang sewing allowance. So, yan. Distansya tayo. Yan, oh, katulad ng ganyan. Oh. Nakadistansya tayo ng half inch. So, pakain yan. So, dahil meron na tayong allowance na sewing allowance, ten, one, ten in one fourth na lang tayo unang kuha natin, ten in one fourth. Tapos, dito natin i, ano uli, distansya tayo uli ng one half para makuha natin yung sukat na nineteen. So, nandito tayo sa nineteen. Ating nine, nineteen yung ating ano, nineteen and three eight, uh, five eight. So, ibig sabihin, meron lang tayong uh, positive na one eight. So, walang problema yon. Maliit lang, walang pro-, kasi nineteen eh. nineteen in one eight. So, kaunti lang ang diferensya. So, positive or negative, may tolerance tayo na half inch. So, pasok siya. nineteen. nineteen one eight eh. So, dito tayo ngayon. Yan, sakto yan dyan. nineteen one eight. Lagyan natin ng ano. Eh, lagyan na lang natin ng nineteen one eight. Diyan sa ating guhit. Ano, kwan. So, ah, uh, dito sa baba, sa may baba, ang ating ano dito, ang ating uh, slit o yung bingal o ano bang tawag niyan sa ano, slit siya uh, pa, sa pambarong ay five inches lamang ito, dito five inches lang. So ngayon dito naman sa buhat naman dito sa kuan, sa, sa back panel, tapos pababa tayo mga one inch, uh, three fourth ang distansya. Eh, three fourth ang distansya. Yan. Yan. Tapos isang roller ang ating lapad. Yan. So yan ang ating kwan. Tapos dito na naman tayo sa ating liig. Dito tayo sa liig. Ang ating suk, suk mag, magbibigay naman tayo ng allowance na dito sa may balikat, yung ano dito, half inch tayo, tapos saka tayo magdidistansya ng one fourth sa may uh, ano, sa may guhit. So meron tayong four in one fourth. Tapos ang ating ano ay eighteen and a half. So dito tayo kailangan makuha natin yung eighteen and a half. Buhat dito sa ano, distansya naman tayo ng uh, half inch para sa sewing allowance. O, tapos saka tayo kukuha ng ano, uh, ano tayo? Ang ating kular ay eighteen, one fourth. So yung eighteen one fourth ay na uh, nine, nine one eight. So ganyan, ganyan lang tayo. nine one eight. So ganyan. Yan. So ganyan ang ating ano, ganyan ang ating kular. So ganyan lang natin pagguhit. Yan. So sukatin natin uli kung sigurado ba, tama ba. Yan. Tapos eighteen. Yan. Eksakto to. Yan. Dito tayo sa uh, nine. Sa, sa nine, sa nine. So, yun ang ating yun ang ating pagkuha o pagtabas ng pattern ng uniforme ng barong ng guro. So, sana uh, nakuha, na, na, nakuha ninyo itong ating proseso o paraan para sa pagtatabas ng barong ng mga uniforme ng guro. So, atin ang tabasin ang pattern. Uh, ito. Ito tayo sa may bandang gitna kasi ito yung uh, uh, ito yung back panel. Yan. Yan.
So, yan yung ating pattern. Yan siya. Natabas na natin. Yan o. So ngayon, doon na naman tayo sa manggas. Eh, sobra natin sa manggas. So sayang, mas malaki. Hanap tayo ng maliit. Hanap tayo ng ritaso. Ito. Ritaso to. Ito, ritaso. So, ang magkuha lang tayo ng ano. Yan. Sukatan lang natin dyan. Baba lang tayo ng half inch. Yan. Tapos, yung ating pagsusukat kasi ng ano, balikat ay diretso sa manggas. So, buhat sa balikat, dumiretso tayo ng short sleeve ay twenty-six. So, ang ating gagawin ay susukat tayo ng, kukunin natin yung seventeen. So, buhat doon sa seventeen, didiretso tayo hanggang twenty-six. Yung ganito. Tulad ng ganyan. seventeen. Tapos, twenty-six. Yan. Yan. Yun na ang ating eskwelahan. Yan, eskwelahan natin yan. Yan. Uh, may lapad tayo na panglupi. Ito na yon. Tapos ang opening ng ating opening ng ating ah uh, opening ng ating sleeve ay fourteen o fourteen. Ayan, fourteen. So city, city, city. Tapos allowance tayo ng one inch para sa sewing allowance. So ngayon, ang ating kukunin na naman ay yun naman yung one six. one six na naman ng dibdib. Ang dibdib ay forty-two. So ang one six na forty-two ay twenty-one. So dito tayo ngayon sa twenty-one.
Yan. Tapos baba tayo ng half inch. Yan. Tapos yun ang ating uh, guhitan. Para doon tayo kukuha ng sukat natin na armhole na nineteen and one eighth. E ganun lang natin yung nineteen and one eighth. Ganyan lang. nineteen and one eighth. So kalahati. So yung kalahati noon ay siya yung ating sukatin para hanggang doon. So magbibigay lang tayo ng mga kaunti, lagpas natin sa eight and uh, nine and five, nine and ano eh, yung kalahati niya, palagpasan natin ang mga kahit mga ano lang, kahit mga one eight din para meron kabilaan, uh, di one fourth. So ngayon, para meron tayong allowance, baka easing para konting hila-hila tayo sa katawan. Yan, mga ganyan. Uh, mga ganyan tayo. Yan. Tapos allowance tayo ng half inch para sa ating sewing allowance. Tapos atin itong kwan, uh, kurbahan. So pag kurba natin, mga ako hanggang dyan lang ako sa may ano, yan ganyan. Tapos dito atin itong kurbahan. Yan, kurbahan din natin to. Yan, kurbahan din natin to. Yan, kumbaga guhit. Tapos ito gagamitan ko na siya ng ganito para makuha ko na yung ano niya, target ko doon. Mga ganon. Yan. Yan siya. Yan. Tapos ating guhitan ng Dixon para kitang-kita. Ah, ayan, ganyan natin. Ito may Dixon ako na nahasa na. Yan. Tapos dito, guguhit tayo ulit dito pangalawa para ating ukaan ang ating front panel. Yan o. Uukaan tayo. Distansya, bababa tayo ng mga half inch dyan. Pagdating dito banda, mga half inch ang ating ibababa para maukaan natin. So ngayon dito, tabasin na natin dito. Allowance tayo para sa ating ilulupi ng half inch. Tapos ilulupi natin ito uli para paglupi natin, uh, na, pagtabas natin pala ay napasama na ang ano. Ganito natin pagtabas, oh. Para parehas yung lapad, parehas yung laki, parehas yung hugis. Para pag tinahi natin ay parehas siya. Yan, katulad ng ganyan, oh. Yan na siya. Tapos dito naman tayo, yan. Dito tayo tat, go, dito tayo go, tatama sa may ating ginuhitan.
Yan. Ganyan. So, da, tandaan lang natin, ikisa natin para yan ang front. Tapos, dito tayo magbabawas uli. Yung sa ating ibinaba na bawas, uka natin, kumbaga, inuukaan natin para mag, para maganda yung korte doon sa front. Yan. Ito yung nabawas, oh. Yan. So, ganyan na siya. Bawasan natin siya dyan. So, ganyan ang forma. Yan. So, yun ang ating pagtabas ng manggas. At sana, uh, sa lagi kong sinasabi na sana nakuha ninyo. Kung hindi makukuha, ay ulit-ulitin lamang po para uh, matu mak makuha ninyo ang aking proseso. Mga mananahi, may iba-ibang klase o iba-ibang teknik o paraan sa pagtatabas. Pero ito yung aking paraan. Uh, ang resulta nito, uh, pulo pa rin, pulo barong pa rin. So lahat ng paraan ng mga mananahi ay ang resulta niyan. Kung magtabas ka ng barong, kahit anong paraan siya, barong pa rin ang resulta noon. Parehas-parehas lang ang resulta, puro barong. So nawa itong aking uh, pagtuturo ng pagtatabas ay makukuhaan ng maraming aral sa mga gustong matuto, at lalo na sa mga baguhan, makuha nila ang mga pamamaraan, mga simpleng pamamaraan sa pagtatabas. At kayo nang mag-improve sa inyong mga pagtatabas pagka na, kayo ay natuto ng magtabas, dahil sa kanyo makikita ang depekto ng inyong mga tinatabas kapag kayo ay marunong na tumabas. Sa pagsuot ng isang customer, kita mo na kung ano ang depekto, kung saan ka may pagkukulang. So ngayon, para sa mga baguhan na aking YouTube channel, paki-subscribe, share, and like. At para sa lahat ng mga tumatangkilik ng aking mga pagbabahagi, mga pagtuturo, ako'y nagpapasalamat ng marami. Marami, maraming salamat po sa inyong lahat.